Alright mga kapatid, welcome back to my YouTube channel and this is Biyahe ni Koy T V. Dito sa pag-uusapan natin mga kababayan ko ay wala tayong palalampasin na latest issue mga kababayan sapagkat walang nakakalusot sa lente ng ating kamera. Ako ah, maganda-ganda to mga kapatid dahil uh, ito na sa wakas mga kababayan ko, sumagot na nga po itong si uh, Apo B B M, itong si Pangulong Bongbong Marcos Junior sa mga pa- patutsada ng mga vlogger. No, patutsada ng mga vlogger na si B B M daw eh takot daw kay V P Sara Duterte. Well, to, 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 kung totoo nga ba takot si Bongbong Marcos? Yan ang pag-uusapan natin. Well, pag-usapan natin to, pero <laughs> bago ang lahat mga kababayan ko, please don't forget to follow, like, and subscribe, mga kapatid, sa aking YouTube channel at sa aking Facebook page. Nang sa ganun naman ay manotify natin yung mga kababayan natin na hindi pa nakakapanood sa atin. Okay ba sa inyo yan? O, pag hindi nyo pa ginagawa yan, ha, gawin nyo na, ha? Ako, ha? Oh. <laughs> Alright, pag-usapan na natin to. Let's do this! Mula po sa T V five ang news na to, bigyan natin ng reaksyon.
Ayaw ng patulan ni Pangulong Bongbong Marcos ang banta ni V P Sara Duterte na huhukay niyang labi ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior at saka itatapon sa West Philippine Sea.
Mm.
Nasa frontline ng balitang yan, Maricel Halili.
Ayan, thank you very much T V five, kay Sir Ed Lingao and Miss Maricel Halili. No? Uh, matindi to mga kababayan ko kasi nag-November one, no? Kukwento ko sa inyo, nag-November one, nung, nung panahon nung undas, si President Bongbong Marcos bumisita sa libingan ng mga bayani upang dalawin yung kanyang tatay na si Apo Ferdinand Edralin Marcos. Okay, ah, okay, naintindihan nyo ha. Bumisita. At hindi na hindi napigilan doon, mga kababayan ko, na magtanong ang mga media at ang uh, ilang mga vlogger patungkol dito sa kumakalat, mga kababayan ko, na sinabi nga ng uh, sinabi ni Bratinela na huhukayin niya ang katawan ni Apo Lakay at itatapon niya sa West Philippine Sea kapag hindi, ayan, take note ha, pag hindi daw nakialam ang Marcos administration sa away nila. Medyo na-curious ako doon kasi away nila. So, ibig sabihin nito mga kababayan ko, <laughs> merong may sa circle nila, merong isang ano, merong isang pumapalag kay Inday na talagang tumatagos sa puso niya. Ayun ang pagkakaintindi ko ngayon sa situation ha. Well, President Bongbong Marcos, binasag niya na ang katahimikan. Pero pag natin pa una, unahan natin tong uh, ano to, itong uh, video na to. Panoorin natin.
Personal na binisita kanina ni Pangulong Bongbong Marcos ang puntod ng kanyang yumaong ama na si dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior sa libingan ng mga bayani.
Ay, anyway, maraming salamat sa mga Marcos loyalist na nagtiyagang, nag-antay dyan, mga kababayan ko. Shoutout sa inyo lahat dyan.
Kasama ni P B B M ang kanyang ina na si dating First Lady Imelda Marcos.
Mm, kasama pala si ano, the last year, if I'm not mistaken, si ano, si ang kasama ni ang kasama ni ano, ang kasama ni First Lady Imelda, si Senator Imee. Oy! <laughs> Ngayon naman twenty twenty-four, ngayong year na to, si Pangulong Bongbong Marcos naman, mga kababayan ko. Next year kaya si Senator Imee rin ba? <laughs> Tuloy.
Isang misa ang idinaos sa puntod ni Marcos Senior na dinaluhan din ng kanilang mga loyalista.
Ayan, ayan sasabi sa inyo mga Marcos loyalists. Oh, ayan, oh, tatanda na, oh. Shoutout sa inyo dyan. Mabuhay po kayo.
Rest in peace ang aking ama. Kailangan ipagpatuloy natin.
Teka, teka, teka. Ulit, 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 ulitin natin. May sinabi si Presidente.
Rest in peace ang aking ama. Kailangan ipagpatuloy natin ang trabahong sinimula niya. Ipagpatuloy natin ang pagpaganda ng Pilipinas
Kapag ang sabi ni Presidente, sige, ulit, tapusin ko ha.
at ang pagmamahal sa Pilipino.
Bagong
Tingnan mo ha. Sabi dito, mga kapatid, patama na to eh.
kasama ni P B B M ang kanyang ina na si dating First Lady Imelda Marcos. Isang misa ang idinaos sa puntod ni Marcos Senior na dinaluhan din ng kanilang mga loyalista.
Para mag-rest in peace ang aking ama,
Ayun, para mag-rest in peace ang aking ama,
kailangan ipagpatuloy natin ang trabahong sinimula niya.
kailangan ipagpatuloy natin ang trabahong sinimulan niya.
Ipagpatuloy natin ang pagpaganda ng Pilipinas
Ipagpatuloy natin ang pagpapaganda ng Pilipinas
at ang pagmamahal sa Pilipino.
at ang pagmamahal sa Pilipino. Alam nyo, bigyan natin ng ano, justice to ha. To, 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 to. Ang sab- sabi ni Presidente Bongbong Marcos, madalas daw sinasabi natin R I P, rest in peace, mga kababayan ko.
Rest in peace ang aking ama.
Ngunit, ang tanong dito, rest in peace, ang ibig sabihin nun ay uh, mamahinga ka na at uh, what we call this, ng mapayapa. Ngunit sabi ni Pangulong Bongbong Marcos,
Kailangan ipagpatuloy natin ang trabahong sinimula niya.
totoo yan. Kailangan ipagpatuloy natin ang trabahong na sinimulan niya. Ano nga ba yung trabahong sinimulan ni Apo Lakay? Ako, ako ah, the reason kung bakit sinusuportahan ko si P B B M, because of his father. Kasi yung tatay niya, marami nagawa sa Pilipinas. And I believe na kaya rin tumakbo ang, uh, ang isang Bongbong Marcos na ngayon ay presidente na ng bansang Pilipinas because gagawin niya yung kagaya ng ginagawa ng kanyang tatay sa bansang Pilipinas. Na kung anong tinamasa natin, dun din niya tayo bibit-bitin at dun din niya tayo dadalhin. Yan ang reason ko kung bakit ako nakasupport kay President Bongbong Marcos Junior Now, the question ko dito, Sinabi ni P B B M dito, maliwanag ah,
Patuloy natin ang pagpaganda ng Pilipinas
patuloy na pagpapaganda ng Pilipinas
at ang pagmamahal sa Pilipino.
at ang pagmamahal sa Pilipino. Well, yan yung, yan yung, kung, kung hindi nyo nalalaman, yan yung nilalaman ng The New Society, mga kababayan ko. Ano nga ba yung The New Society na sinasabi ko po sa inyo? Yung The New Society na sinasabi ko po sa inyo, yan po yung bagong Pilipinas. Tinagalog niya lang po, mga kababayan ko. Ang ginawa po ni Apo Lakay noon, sa mga di, sa mga hindi nakakapansin ha, trivia lang. Noong panahon ni Apo Lakay, nung siya po ay presidente ng bansang Pilipinas, ang nakalagay po, bagong lipunan. In English, mga kababayan ko, The New Society. And the New Society and the version, nagkaroon ng version two sa pamamagitan ng anak niyang si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior, nagkaroon po tayo ng bagong Pilipinas. Ngayon, mga kababayan ko, like I said, tama ako doon sa pagsuporta ko kay P B B M. Ako ah, tama ako doon. Kasi kung ano yung trabaho ng kanyang tatay, ay siya rin niyang gagawin. But mga kababayan ko, like I said, sa mga previous vlog ko, hindi ito madali. It takes years in, uh, six years in the making. Baka bumaba na si Pangulong Bongbong Marcos, saka pa lang natin matatamasa for another six years to five years yung mga nagawa niya for the Filipino people. Alam nyo, nabasa ko sa libro, no? Bago napaganda ang bansang Pilipinas ni Makoy, mga kapatid, no, ng Apo, ng Apo, uh, Ferdinand, no, ni Apo Makoy. Bago niya napaganda ang Pilipinas, it takes six years in the making. Ganun ang nangyari, mga kababayan ko. Kung ako tatanungin ninyo, mga kababayan ko eh, dapat three terms ang presidente para magkaalaman talaga eh. Diba? Kung ang senador nga, three terms eh, dapat ang presidente rin three terms. Diba? Kung ako tatanungin ko, eh, pero ang saligang batas natin, ang, uh, ang ating constitution, madaan eh. Madaya masyado eh. Pumabor sa mga politikong gustong mag-, gustong panghawakan ng pwesto sa paggogobyerno. Pero kung ako papipiliin nyo, if I have a chance na bumoto na gawing three terms ang pamamalakad ng Pangulo, well, uh, mas maganda kung si Pangulong Bongbong Marcos pa rin ang presidente natin. Para yung six years in the making niya na pag, uh, pagbubuo o pagba-, pagbabago ng Pilipinas, mga kababayan ko, ay madama na madama na madama ng taong bayan. Alam niyo sa paggogobyerno, sa totoo lang, sa mga nag-aantay na, oh, asan na yung twenty pesos na bigas, asan na yung ganito? Yan, sorry ah. Ah, naghahantay kayo na asan na yung twenty pesos na bigas? Nabahing tuloy ako, ang baho naman nun.
No, asan na yung twenty pesos na bigas? Asan na yung ganito? Asan na yung ganyan? Asan na? Pinangako, pangako, ganyan. Diba? Alam nyo, walang nakukuha in just one click. Kapag nagpresidente ka sa Pilipinas, bubuuin mo yan. Dapat nga, if we comparison Duterte and Bongbong Marcos, to be honest, eh, singit ko lang ha, singit ko lang ha. If we comparison B B M and Bongbong Marcos, dapat si Duterte noon, prepare niya na yung pagtatapos niya. Pag na to, dapat ang mindset ng presidente ganito eh. Dapat si Duterte noon, penrefer niya yung kanyang uh, retirement as a president ng Pilipinas. Yung six years na ginawa niya, dapat penrefer niya yon. Para yung susunod na presidente sa kanya, yun ang susundan na pattern. Kaya if, if we comparison Bongbong Marcos and President Duterte, malayong malayo talaga sila eh, di ba? Hindi totoo ko sinasabi ko ha, naisingit ko lang to ha. Malayong malayo silang dalawa. Kasi si Bongbong Marcos, mga kababayan ko, is ekonomista. Si Duterte ay durugista. <laughs> Di ba? Eh, <laughs> alam nyo, eh, ginawa nung isa, puro, <laughs> puro pagpapatodas eh. <laughs> Eh, wala yung magagawa. Si B B M is pro-life yan, mga kababayan ko. <laughs> Di ba? Gaya ng tatay niya, they are pro-life, mga kababayan ko. Pero kung eh, magiging harmful yan sa sambayan ng Pilipino, eh, ang ginagawa ng tatay niya, pinapapiring squad pa. Ay Duterte, mga kababayan ko, tokhang. <laughs> Pagkatok, sabay bira. Di ba? Oh, tuloy.
Bago umalis si P B B M,
Ay, ah, na, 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 lang, na, na-recall lang natin. Kaya po malayo, pina, malayong malayo si Bongbong Marcos kay P B B M. Tuloy.
natanong siya tungkol sa hirit kamakailan ni Vice President Sara Duterte na huhukayin niya ang puntod ni Marcos Senior
Ito, ito pinakamaganda. Sumagot na si P B B M.
Tsaka itatapon ang kanyang labi sa West Philippine Sea.
Alam mo, sa totoo lang, nag-reaction ako dito eh. Gigil na gigil ako dito kay Inday. Pinapamukha pa nila sa mga Marcos loyalist na ano, hindi daw dahil sa tatay niya, di daw mahubli daw malilibing si Apo Makoy sa libingan ng mga bayani. Tanga! Supreme Court ang nagdesisyon niyan, hindi si Duterte. Dahil wala namang nagbabawal na magpaano, wala lang may lakas ng loob.
Sagot lang dyan ni P B B M
I'd rather not.
Ito, ito mga kababayan ko ha. Tanong ha.
na huhukayin niya ang puntod ni Marcos Senior tsaka itatapon ang kanyang labi sa West Philippine Sea.
Ayan daw, yan yung, yan yung, yan yung kondisyon ni Inday kapag wala daw nakialam. Doon at hindi daw nakialam ang Marcos administration doon sa girian ng dalawa. Sino doon isa kalaban niya? 'Di ba? Tuloy.
Sagot lang dyan ni P B B M
I'd rather not, thank you.
<laughs> Ulitin ko nga.
Philippine Sea. Sagot lang dyan ni P B B M.
Tinanong si Pangulong Bongbong Marcos kung ano masasabi niya sa sinabi ni Inday. Tingnan mo kung gaano ka-professional si P B B M.
I'd rather not, thank you. I don't
I'd rather not thank you. <laughs> Tina- <laughs> Tinatawanan lang ni P B B M yung mga sinasabi ni Inday eh. <laughs> Ang tsaka ah. Dito ako natutuwa kay Pangulo eh. Masyadong ano, masyadong uh, tawag nito, masyadong ano eh. Masyadong uh, joker. 'Di ba? Tuloy. 'Di ba?
think. Uh, I, huh?
But do you think, sir, the statement is uncalled for? Is it uncalled for?
Is it is it disrespectful, sir?
Yeah, it it it, it is disrespectful. Totoo kasi yan, totoo. Kung ako naman talaga eh. Kung tinanong ni tinanong ng isang media kung disrespectful po ba yung uh, sinabi ni Inday, ako tatanungin nyo, disrespectful po yun. Eh kahit naman ako eh, ganito eh. Halimbawa, for example, yung nakahimlay sa amin, itata binantaan ako ng vice presidente na kung uh, tatapon niya yung labi ng aking minamahal na nakahimlay sa libingan sa West Philippine Sea, disrespectful po yun. Ngunit ang nilalaban nila, kahit na kahit ang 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 pinakaano kasi diyan eh, ang nilalaban ni Sara, kahit bastusin ko yan tatay mo. Parang ganito sa akin yun eh. Kahit bastusin ko yan tatay mo na nakalibing sa libingan ng mga bayani, wala akong pakialam dahil walang batas na nagbabawal. Ito kaya mangyari. Subukan, subukan kaya ni Sara, ako antayin ko to ha, kung matapang si Sara, tignan niya natin, subukan niya nga sabihin yan kay Ninoy at kay Cory. Tignan natin, tignan natin mga kababayan ko ha. Subukan nga natin mga kababayan ko na si, na si Sara Duterte magsalita nga na itatapon niya sa West Philippine Sea ang labi ni Ninoy at ni Cory. Sige nga, subukan nga natin. Ano kaya ang sasabihin ng mga dilaw at Kakampink? Natural, magagalit. Because they are both icon, ano what they call, they called it ano eh, they call it uh, democracy icon. Okay? They call it democracy icon, mga kababayan ko. But in terms, in terms kay Apo Lakay, sa atin, mga Marcos loyalists, sa atin, mga kababayan ko, si Makoy ay ating ano, ating uh, one of the great leaders, mga kababayan ko. Ganun ang tingin natin because they we, we love Marcoses and the Dilawans love uh, Aquinos, mga kababayan ko. And the Dutertes hate <laughs> both of them. <laughs> Di ba mga kababayan ko? Subukan ni Sara magsalita doon. Ewan ko lang kung hindi ka ganun patalsik sa pwesto dyan.
Eh, o, tandaan nyo, ang mga dilaw, expert na expert magpa-impeach yan. Diba, mga kababayan? O, tignan nyo na lang ginagawa ni Presidente. Napaka-humble and napaka-gentleman niya talaga. Oh?
Sir, the statement is uncalled for.
Ay, ha?
Is it uncalled for?
Is it is it disrespectful, sir?
Kung tutusin, sabi ko nga si disrespectful yan. Pero sagot ni Pangulo,
Sa tanong naman kung maaayos pa ba ang samahan nila ngayon ni V P Sara,
wag na. Di na. Di na, traidor yan eh. Mahirap yan. Di na ano.
Let's talk about it some other time.
Pero si P B B M, sabi nyo, nakita nyo, let's talk about it some other time. <laughs> Kung ako tatanungin ninyo, mga kababayan ko, between uh, Marcos, mga kababayan ko, hindi ako magtitiwala dito eh. Hindi na ako magtitiwala sa mga Duterte. Wala akong tiwala sa mga tao na yan. Delikado silang kasama. Yan lang ang gusto ko sabihin sa inyo, mga kababayan ko. Delikado yung mga yan kasama. Tatraydorin ka niyan anytime, anywhere. Pero kung ako kay Pangulong Bongbong Marcos, siguro, ang sa akin lang, ako kutob ko to ah, sa lahat ng nangyari, hindi basta-basta ulit magtitiwala ang presidente dun eh. If the president said, uh, let's talk it, uh, uh, ano, uh, sabi niya, it's, uh, pag-usapan natin sa ibang oras yan.
Disrespectful, sir.
You know?
sa tanong naman kung maaayos pa ba ang samahan nila ngayon ni V P Sara,
Let's talk about it some other time.
At least, mga kababayan ko, the president is open for negotiation. Kaya bilib ako niya kay Pangulong Bongbong Marcos eh. Napaka-humble, napakabait. Kaya ka inaabuso, apo eh. Diba? Kaya ka inaabuso ng inaabuso. Ginagigil ka na ginigigil ng ganyan. Diba? Ginaganyan ka ng ginaganyan, apo. Grabe. Kaya mahirap, mga kababayan ko. Diyos ko po.
ang samahan nila ngayon ni V P Sara,
Let's talk about it some other time.
Diyos ko. Well, for me, mga kababayan ko, if President Bongbong Marcos have a deci- uh, meron siyang decision na makipag-ayos sa mga Duterte, it's up to the president. Like I said, mga kababayan ko, kung alam niyang ikagiginhawa ng Pilipino yan, magtitiis yan mga Marcos na yan. Pero kung uh, babrasuhin ni Bratinela, itong ating presidente, babrasuhin ni Bratinela itong si Pangulo, well, eh, wala namang problema doon. Handa naman kami, handa naman tayo makipaggirian sa mga Duterte tar, uh, Duterte fanatics. <laughs> No, mga kababayan ko, it's not about on social, social media, no, mga kababayan ko. It's our dignity, mga kababayan. If you are a Marcos loyalist, mga kababayan ko, taas mo bandera mo. Because alam natin, tayo ang nakaupo, tayo ang susunod sa ating presidente. Wala naman man, wala namang problema dun eh. Tsaka, Para sa akin, uh, kung magkakaayos man sila, wala nang wala nang ano eh, wala nang wala nang ano. After all ng mga after all na sinabi ni Sara Duterte na gano'n, meron ng boundaries yan mga kababayan ko. Hindi na kasing init ng katulad ng dati. Kung ano man ang nagawa ni Presidente, kung ano man ang nagawa ng Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan ko, it's for our country. Kung ano man ang nagawa ni Inday, eh problema niya na yon mga kababayan ko. Pagdusahan niya sa twenty twenty-eight election. Anyway, mga kababayan ko, no? Maraming salamat nga po pala sa pagbisita nyo dito sa aking channel sa panonood nito. Alam ko, ikaw kapatid, ha, lagi ka nanonood sa akin. Eh, huwag mong kakalimutan na mag-follow, like, and subscribe dito sa aking channel. At huwag mo na rin kakalimutan na hit yung notification bell para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy Movements na gagawin natin. Aba, abangan mo pala ako ha sa November ten sa Singapore, mga kababayan. Ah, Singapore no, not Singapore. Sa Hong Kong. Ako, nabubuking tuloy mga pupuntahan ko. November ten, nasa Hong Kong po si Biyahe ni Koy T V at inaasahan ko po kayo na ma- makikisaya sa amin. Isa pa, wag na po kayo mag-abala kung anong kung anong anong anik-anik ang bibilin nyo dyan. Pagkat kami po, sapagkat kami po ang magdadala sa inyo ng kan ng kasiyahan. Yan po ang baon namin kasama, kasama po ang uh, sila Mike Cervera at iba't iba pang malalakas na vlogger dito sa Pilipinas. Kaya mga kapatid, mga kababayan ko, magsama-sama po tayo November ten, mga kababayan, sa Central. Ayan ha, sa Central ha, sa Central, sa, pa, sa hallway. Yung tinatambayan ninyo, bababain namin kayo. Alright? Ako po si Biyahe ni Koy T V na nagsasabing, walang bagong Pilipino kung walang bagong Pilipinas, walang bagong Pilipinas kung walang bagong Pilipino. Sa, pag, sa pamumuno po ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior, sama-sama po tayong babangon muli mga kababayan ko sa bagong Pilipinas. Mag-ingat po kayo palagi. Maraming maraming salamat po. Ingat at sa lahat ng mga lakad natin. Mabuhay ang bansang Pilipinas. Mabuhay ang bansang ang, ang sambayanang Pilipino. Maraming salamat po.